Be, bebo, bebo, be, bebo, bebo, be. Ikaw ay Pilipino.
Ito na marahil ang pinakatumatak na kanta nila, lalo na sa mga Pinoy. Marami ang napasabay sa kantang ito lalo pa at ang lyrics ay ayon sa payak na pamumuhay at pagkatao ng isang Pilipino. Subalit ang mas nagpabilib pa sa maraming mga Pinoy sa kantang ito ay ang dahil inawit ito ng isa sa maituturing nating hiyas ng Philippine music industry na namayagpag hindi na lamang sa ating bansa kundi sa buong mundo. Bukod kay Charice Pempengco, Lea Salonga at Arnel Pineda, isa pang Pineda ang nakatapak sa international stage para ipakita sa mundo ang husay at talento ng mga Pilipino. Sino ang hindi makakilala kay apl de ap, ang lead vocalist ng hip-hop singing group sa Amerika na The Black Eyed Peas? Pero bago pa siya naging si Apl, bininyagan siya bilang si Allan Pineda Lindo mula sa barangay Sapang Bato sa Angeles City sa probinsya ng Pampanga. Si Allan ay isa lamang sa libo-libong batang Pinoy na maswerteng nagkaroon ng maayos na buhay sa piling ng mga dayuhan na nagsilbing kanyang ikalawang magulang o foster parent. Ang malaking katanungan ngayon, nasaan na nga ba si apl de ap? Totoo nga bang naghihirap na ito sa ngayon? Ipinanganak si Allan Pineda Lindo, nakilala rin sa kanyang stage name na apl de ap sa Sapang Bato, Pampanga noong twenty-eight ng Nobyembre nineteen seventy-four. Ang kanyang ina ay si Cristina Pineda at ang kanyang ama naman ay isang African-American U S serviceman na nakastasyon noon sa Clark Air Base. Lindo ang apelyido ng kanyang lola na malapit sa kanya. Iniwan ng kanyang ama ang pamilya bago ipinanganak si Apl at mag-isa siyang itinaguyod ng kanyang ina kasama ang anim na kapatid sa Pilipinas. Para makatulong sa pang-araw-araw na gastusin ng pamilya, si Apl ay nagtrabaho sa bukid sa murang edad habang nag-aaral. Isang oras siyang nagbibiyahe sa jeepney para makapasok sa eskwelahan. Sa pamamagitan ng isang foundation na tumutulong sa mga naulilang bata, inampon si Apl ng isang Amerikanong abogado na nagngangalang Joe Ben Hudgens at lumipat sa Los Angeles, California sa edad lamang na labing apat na taong gulang. Nang magtungo si Apl sa Amerika ay wala siyang alam na isang salita sa wikang Ingles. I went to States in the year of nineteen eighty-nine. I was fourteen years old and I don't know any word in English, aniya sa interview ng Asian Journal Press. Tulad ng maraming kwento ng mga American Asian sa Angeles, si Allan ay iniwan ng kanyang ama. Kaya naman mag-isang itinaguyod ni Aling Cristina si Allan kasama ang anim pa niyang kapatid na apat na lalaki at dalawang babae. Edad labing apat nang si Allan nang ampunin siya ng isang pamilya sa U S at dalhin sa Los Angeles sa California. Hapon, nang sumakay siya sa eroplano na maglalayo sa kanya at sa kanyang ina. Ang hapon na iyon ang itinuturing niyang pinakamalungkot na sandali sa kanyang buhay ng panahon na iyon.
Sa kanyang murang isip ay naglalaro ang agam-agam kung anong buhay ang maghihintay sa kanya sa kanlungan ng bagong mga magulang. Subalit ang mga pangambang iyon ay nasuklian ng saya dahil sa mabuting pagtrato sa kanya ng ikalawang magulang. Bata pa lang ay namulat na sa mundo ng hip-hop si Apl sa pamamagitan ng breakdancing. Kwento niya sa isang interview noon, "I would take the jeepney all the way to Angeles City, and that's how I got introduced to breakdancing. I would see kids at the corner breakdancing and I'm like, I wanna do that." Breakdancing din ang nagbuklod sa kanila ni William Adams o Will I Am na naging kaklase niya sa John Marshall High School. Si Apl at Will I Am ang founding members ng hip-hop group na Black Eyed Peas. Samantala, si Taboo at iba pang babaeng singer ang huling dalawang miyembro na bumubuo sa naturang hip-hop group. Mula noon, hindi na nga napigilan ang pagsikat ng Black Eyed Peas. Sa pagdaan ng mga taon, humakot ng grupo ng ilang Grammys at mga kantang nanguna sa charts tulad ng Boom Boom Pow, I Got a Feeling, Shut Up at Where's the Love na tungkol sa police brutality, rasismo at terorismo. Ngunit sa kabila ng kasikatan, hindi nakalimutan ni Apl ang kanyang pinanggalingan. I'm proud of who I am, where I came from, what I was born into, and I would represent that till I die, sinabi niya sa isang interview. As much as I could put in this music business, I want to involve who I am and in my culture. Dagdag pa niya, at ito nga ang kanyang ginawa. Isinulat niya sa wikang Filipino ang kantang Bebot, The Apple Song at Balikbayan. Bukod sa pagpupugay sa kulturang Pilipino sa kanyang mga kanta, itinayo rin ni Apl ang apl de ap Foundation na nakatuon sa pagsuporta sa mga kabataang Pilipino at pagbibigay sa kanila ng oportunidad sa larangan ng sining, teknolohiya at healthcare sa Pilipinas. Aniya sa isang interview, "It is very important for me to give forward in helping out every Filipino." Nilabanan ni Allan ang kalungkutan, takot at alinlangan at sa tulong ng kanyang talento sa musika at sayaw sa kanyang kabataan, ngayon ay isa ng haligi sa industriya ng musika sa Amerika si apl de ap. Sa kabila ng tagumpay, hindi niya nakalimutan ang bansang kanyang pinagmulan. Mapait na kabataan kamakailan, nakabalandra sa internet ang kwento tungkol sa labing isang batang Pinoy na pawang ulila at naghihintay ng kalinga mula sa mga taong naghahanap ng anak, sila man ay dayuhan. Takaw atensyon ng panimula sa ulat na naglalahad tungkol sa nakaraan ng ilang batang ipinaampon. Inabandona sa edad na dalawa, naging batang kalye sa edad na pito, tinuruang magnakaw ng ina para mabuhay at may naghihintay sa paglaya ng nakakulong na ama.
Sa kabila ng madilim na mga kwento ay may liwanag naman na maaaninag sa talentong taglay ng mga bata. Mayroong marunong magpatugtog ng violin, mahusay magdibuho at mayroon pang nakalabas na sa mga product endorsement sa radyo at telebisyon. Ang grupong nangangasiwa sa pagpapaampon sa mga bata ay ang non-profit adoption center na Hand in Hand na nakabase sa Pilipinas at may tanggapan sa Colorado, Arizona, Minnesota, Indiana at Florida sa Amerika. Bukod sa mga ampon na tinutulungan ngayon ni apl de ap, isa pala sa mga ultimate dream niya ngayon ng international singer-songwriter ay ang matulungan ng mga magsasakang Pinoy. Tuloy-tuloy pa rin ang pamamayagpag ni apl de ap mula sa bandang Black Eyed Peas sa mga international music scene, kaya abot langit din ang pasasalamat niya sa lahat ng kanyang supporters, kabilang na riyan ang mga kapwa niya Filipino. Sa isang episode ng T F C News Conversations, nabanggit ni apl de ap ang plano niyang tumulong para sa ikagaganda ng buhay ng mga kababayan nating magsasaka sa iba't ibang bahagi ng bansa. Inalala rin niya ang kanyang naging buhay bilang magsasaka. I used to be a farmer growing up, tagging along with my grandfather. I was designated Kalabaw Watcher. Samantala, tungkol naman sa kanyang music career, ibinalita niya ang ilang projects kung saan makakakolab niya ang mga Filipino artists. Nagbigay din siya ng advice sa mga aspiring singers na nangangarap ding makagawa ng sariling pangalan sa entertainment industry. Para naman sa mga songwriters, don't be scared to write something original. Challenge yourselves and surround yourselves with great company that believe in you to help you achieve your goals and lead you in the right direction. Noong nakaraang taon, nagkaroon ng pagkakataon na makakolab ni apl de ap sa Pilipinas ang Korean superstar na si Sandara Park na malapit din ang puso sa mga Pilipino. Masayang namumuhay ngayon si apl de ap kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Sa kabila ng kanyang kasikatan, hindi na mabilang kung ilang beses nang tumulong si apl de ap sa iba't ibang organisasyon lalo na para sa mga kabataan. Kagaya na lamang ng pamimigay niya ng mahigit dalawampung laptops para sa mga estudyante ng kanyang alma mater na Sapang Bato National High School sa Angeles City, Pampanga. Isang patunay si apl de ap na kahit ano pa man ang narating mo sa buhay, dapat ay matuto kang magpasalamat at magpakumbaba. Huwag na huwag mong kalilimutan na lumingon sa iyong pinanggalingan at palaging maging humble sa mga biyayang dumadating sa iyo.
Ikaw ay Pilipino, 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 Pilipino.